Sa bidyong ito, makikita at malalaman nyo kung paano ang paggawa ng bahag ng mga katutubong mangyan na gawa sa balat ng kahoy. At malalaman nyo rin dito ang ilan sa mga tradisyon at kultura ng mga katutubong mangyan.
Ano, sabi ng iba, ang mga taga Mindoro daw may mga buntot.
Siya na yan.
Paano naging may buntot? Gawa ng?
Bahag.
Gawa ng bahag.
Bahag.
Papakita natin mamaya kung alin yung taong may buntot.
Oo. May buntot talaga yan.
<laughs> Ayan, kasama ko ngayon si ano, si Panganay. Tapos ang gagawin namin ngayon, gagawa kami ng bahag. Ipapakita namin sa inyo kung paano gumawa ng bahag.
Oh, bahag ng mangyan.
Ayan, nakapaghanap na si Panganay dito. Ayun, may nakita na siya doon. Kukunin na lang namin.
May nakita na si Panganay dito na isang puno ng kahoy na gagawin namin bahag. Nung una ang akala ko, malaking puno ng kahoy ang pinagkukuhanan nila ng balat na ginagawa nilang bahag. Nung nakita ko na yung kukuhanin namin, maliit na kahoy lamang pala na medyo mahaba. Dahil ang sabi niya sa akin dito, pag pinitpit daw ito, hindi lamang magadoble ang lapad nito. Pagkabalik naman namin dito sa bahay ni Panganay, sinimulan niya na rin kaagad na kuhanin ang balat nitong kahoy. At ang balat nito ay may tatanggalin pa ulit na pinakang balat. Pagkatapos kuhanin at linisin ng maayos ang balat nito, ipapatuyo muna ito ng bahagya, saka naman ito pipitpitin. Medyo makulimlim ang panahon kaya medyo matagal bago namin ito napatuyo. Pero gumawa na si Panganay dito ng pagpipitpitan at nung natuyo na nga yung balat ng kahoy, sa kanya naman sinimula na pitpitin. Medyo matagal-tagal na pitpitan ang ginawa ni Panganay dito dahil kung hindi daw maingat sa pagpitpit, magkakanda sira-sira rin lamang itong balat. Pagkatapos naman ng medyo matagal na pitpitan, piniga naman ito ni Panganay para naman daw matanggal ang makating katas at ang lapad naman ito kanina ay nadoble na ngayon.
Kanina maliit lang ano.
Oo nga eh.
Makapal pa.
<laughs>
Ngayon, manipis na siya. <clears throat> Oo.
Ayun. Ay lang, ganyan pala yan. Parang telang rin.
Oo. Manipis na ngayon siya. Talagang hindi na masakit sa balat.
Pinatuyo pa ulit namin ito dahil ang sabi niya dito, kapag hindi daw ito naipatuyo na maayos, makati pa rin daw ito sa balat. At habang hinihintay namin ito na matuyo, nagnganga na muna siya dito.
Yan yung bunga.
Oo, ito ang bunga. Yan, una nang kainin. Tapos ito kunol.
Yan.
Maliit na baging ito. Ito naman apog.
Tapos itong apog, ito mainit.
Oo, lukan.
Lukan.
Tapos yung panghuli-huli, tabako.
<laughs> Tabako, pinakahuli.
Oo. Oo.
Yun daw ang ano, yun ang pagnganga. Malungkot sila kapag wala daw nganga.
Wala, malungkot na ako.
Ayan. Masaya kapag kakompleto, no?
Pag mayroon, masaya yan. Pag marami, halimbawa kung anong gagawin, magkaingin, magtanim ng palay, kung ano. Pag walang nganga, nako.
<laughs> Walang masaya.
Walang masaya. Malulungkot talaga ang mangyan. Ko diyan ah.
Sabi pala na ano, sabi ng iba, ang mga taga Mindoro daw may mga buntot.
Siya na yan.
Paano naging may buntot? Gawa ng?
Bahag.
Gawa ng bahag.
Bahag yan talaga.
Hindi literal na buntot.
Oo, hindi tunay na buntot.
Ang sinasabing buntot, yan na.
Oo, yan na.
Yan na, bahag na yan.
Yun. Yan ang bahag. Kaya yung mga sabi ng mga Tagalog sa amin, Taong labas, may buntot.
May buntot.
Oo.
Mga taga Mindoro daw may buntot eh, no?
Oo, may buntot.
Tinutukoy nilang buntot, yan.
Bahag.
Yan bahag. Papakita natin mamaya kung alin yung taong may buntot.
Oo. May buntot talaga yan.
<laughs>
Hindi talaga tinatanggi may buntot. Pagka nakabahag na, may buntot na yan.
May buntot na pag may bahag.
Oo. Pero pag tinanggal yan, ay walang buntot. Nako.
<laughs>
<laughs>
Dito hindi ko inaasahan na kahit na may short na suot si panganay, may suot pa rin pala siya na bahag dahil kahit saan daw siya pumunta, palagi siyang may suot na bahag at ang suot niya na bahag dito ay yari naman sa tela. Pagkatapos ng ilang minuto na paghihintay hanggang sa matuyo yung binilad namin na bahag, kinuha na rin ni panganay ito at sinimulang linisin. Tinanggal niya dito yung makakapal na parte nitong bahag dahil medyo masakit pa daw ito sa balat. Pagkatapos niya naman itong linisin, pinakita niya naman sa akin kung paano ito suotin at talagang napakasimple lang pala talaga ng kanilang kasuotan. Pero dito sinuot niya ito na may doble pa siya na isang bahag dahil hindi pa daw gaanong natutuyo yung bagong gawa, baka medyo makati pa daw. At dito makikita nyo na yung tinatawag na taong may buntot. Pagkatapos naman namin gumawa ng bahag, nag-ikot-ikot na muna kami pero inabot naman kami ng ulan kaya dito na lamang kami nagkwentuhan sa kubo ng aking ante.
Pag-usapan naman natin ngayon ng ano, ang kultura at tradisyon ng mga katutubong mangyan. Dito ngayon si Panganay kasama natin.
Tama.
Bahag. Bahag ang kasuotan nila.
Nakabag. Bag nung araw.
Nung araw, puro bahag.
Nung araw, bag. Bira kami maggamit ng kwan. Yung mga tila na kagaya ngayon. Bira.
Tapos sa pagkain nyo,
Kamuting baging lang. Kung alam na natin ang kamuting baging ngayon, tanim natin sa kabatuan, siya ng aming kinakakabuhay mo.
kamuting bagin, tapos nami, yung karot.
Yung karot ngayon lang.
Ay, ngayon din lang ang karot.
Ngayon lang.
Dati talaga kamote.
Kamuti lang aming talagang kwan dati.
Sa kasuotan nyo dati, bahag, tapos sa babae, yakis.
Yakis lang.
Yakis, no?
Yak ito, oh, banig namin, ito rin.
Ito ang bahag.
Yung banig. Yung aming mga lolo.
Ah, pati banig.
Oo. Kaya, oo, yung malalaking kahoy.
Yung malalaking kahoy.
Kasi ito mainit, kahit tagulan, mainit talaga katawan.
Ah. Sa tradisyon naman, marami rin silang naibang tradisyon eh. Katulad na lamang ng ano, kunyari may nagkaroon ng kasalanan. Halimbawa, pag nanakaw. Sa pagnanakaw, anong parusa? O, kunyari, nagnakaw ng isang kaban na palay, anong parusa nun?
Oo, oo. Ay, hindi namin makita. Magpapa muna kami ng kwan.
Tubig.
Tubig, bato. Sa mainit na kawali. Ngayon, dadakutin doon sa may kawali. Kung siya nang nakakuha, ay mapapanlok ang kamay nito.
Papaliwanag ko na mas malinaw, no? Yung tradisyon nila, panganay, kapag ka, ano, dati pa yon yung pinakang tradisyon nila, kapag ka may nagnakaw, pag mayroong nagkaroon ng kasalanan, kunyari, halimbawa nga ganito, nagnakaw, para malaman kung sinong nagnakaw, magapakulo sa isang kawali ng tubig, tapos maglalagay ng bato.
Kawali, tubig. Oo.
Lahat yun susubok, kasi hindi nila alam yung kung sino yung nagnakaw.
Oo, kung magnakaw, malaman.
Para malaman, kukuhanin yung bato sa kumukulong tubig, Pag hindi ka napaso, hindi ikaw yung magnanakaw.
Oh, hindi niya manganakaw. Hindi naman.
Pero kapag ka napaso ka, ikaw yung magnanakaw.
Hindi na kahit hindi na dinukot ganun. Pag lumapit lang ganyan katas sa kawali, yung tubig doon noon ay talagang lumalapit na yan.
Ay lumalapit na. Ah.
No.
So para may orasyon, di ba?
No, mayroon na, may orasyon yan.
Kasi isipin mo naman yun, hindi ka mapapaso.
Hindi mapapaso yan.
Hindi ka mapapaso, pero kung ikaw yung nagnakaw, yung tubig pa mismo kumukulo, lalapit na mismo sa kamay.
Oo, lalapit na yan. Mm.
Parang may orasyon talaga, ang lupit, di ba?
Mayroon yan, mayroon talaga yan.
Iba ang kapangyarihan.
Mm.
Tapos para na, ang ano naman, parusa naman, kapag hindi ka nagmulta, ang sabi niya, ang imumulta, mga alaga.
Pangala.
Alaga, kunyari baboy, mga ganon. Baboy, pwedeng kambing, mga kambing.
Mm. Oo ah. Ay sa amin noon, kami walang kambing.
Oh, pero
Alaga namin manok lang, baboy.
baboy, manok baboy, sige.
Oo, yan lang.
Tapos kung wala ka namang maimulta, ang parusa naman, pipit-pitin daw ang daliri.
Oo.
Simula yata sa liliit yun?
Oo.
Simula sa liliit, kapag ka sa, kunyari, unang beses nagkasala ka, ito muna pipit-pitin.
Oo, yan muna.
Sa sumunod, at naggawa ka na naman ng kalokohan, ito naman, hanggang sa maubos yan kung aray ko.
Oo, kalokohan. Oo. Nga paubos.
<laughs> Sila panganay pala, sila ay sa tribo ng Alangan.
Alangan, kami alangan.
May ilang klase ng ano, mangyan, katutubo.
Pito daw, pito.
Para nasa 7 daw yata ang klase ng katutubo. Pero ang alam ko lang ano, Batangan, Alangan, Iraya, Taubuhid, ano pa ba?
Oo, katutubo. Iraya. Mm.
<laughs> Basta yun lang yata ang alam ko ngayon.
Oo. Ah.
Nalibang at napasarap ako sa kwentuhan namin ni Panganay kaya hindi ko namalayan na ilang oras na pala kami na nagakwentuhan.
Sinyang.
Kaya hindi rin kami tumagal dito, umuwi na rin kaagad kami. At hanggang dito rin lamang sa video ito. Salamat sa panonood.